Noong Abril 2023, natapos ng Russia ang isang bagay na magbabago sa takbo ng digmaan sa Ukraine. Alam ng mga Ruso na ang oblast ng Zaporizhzhia ang magiging sentro ng susunod na malaking labanan. At dahil dito, nagtayo sila roon ng pinakamahabang linya ng depensa na nakita sa Europa mula pa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Nakakamanghang 800 kilometro ng mga fortipikasyon sa maraming patong, mga kanal laban sa tangke, mga konkretong ngipin ng dragon, mga trinsera na paikot-ikot at makakapal na minahan ng lupa. Tinawag itong Linya Surovikin bilang parangal sa general ng Russia na nagdisenyo nito. Noon, nagduda ang mga kanluraning analistang militar sa bisa ng lumang depensa laban sa modernong kagamitan ng NATO. Ngunit noong Hunyo ng parehong taon nang ilunsad ng Ukraine ang kanilang kontraopensiba gamit ang mga tangke ng Leopard mula Alemanya at mga sasakyang Bradley mula Amerika, ang hindi inaasahan ay nangyari. Napigilan ng depensa ng Russia ang lahat, kaya inabot ng buwan ng matinding labanan bago nakalusot ang mga Ukrainian. Ang unang linya pa lang, ang linya Surovikin, ay napatunayan na ang mga matitibay na kuta ay epektibo pa rin hanggang ngayon. Pero ngayon, sa 2025, ang OTAN ay gumagawa ng isang pambihira at sa pinakamababa, nakakatawang bagay. Ginagamit nila ang mga taktika ng mga Ruso laban sa kanila mismo. Gusto mong malaman kung sino namumuno dito? Makasaysayang pagbabalik na ito? Ang maliit na Lithuania ay bansa na may mahigit 3 milyong tao at madalas hindi alam ng iba kung saan ito sa mapa. Pero ang ginagawa nila sa hangganan ng Russia ay nakakagulat. Isipin mo ito. Ang kabisera ng Lithuania, Vilnius, ay nasa 34 na kilometro lang mula sa hangganan ng Belarus. Isipin mong gumigising ka tuwing umaga na alam mong may isang diktadurya na kaalyado ng Russia na halos nasa pintuan mo na. At ang mapanganib na kalapitan na ito ay naging mas nakakatakot pa matapos ang pananakop sa Ukraine. Matagal nang nagbabala ang mga kanluraning analista na balak sakupin ng Rusya ang mga bansang Baltiko. Marami ang nag-isip na teorya lang ito. Pero pagkatapos ng Pebrero 2022, naging isang napipintong realidad ito. Bakit nga ba napaka-vulnerable ng mga bansang Baltiko tulad ng Lithuania?
Simple lang ang sagot. Ang kanilang heograpiya, halos napapaligiran sila. Nasa silangan ang Russia at nasa timog ang Belarus. May isang bahagi sa mapa na ikinababahala ng mga estratehista ng NATO na nagpupuyat gabi, ang Suwalki Corridor. Isang makitid na lupain na may habang 65 kilometro sa pagitan ng Poland at Lithuania. Ito lang ang natitirang koneksyon sa lupa ng mga bansang Baltiko at ng natitirang bahagi ng NATO. Kung makokontrola ng Russia ang koridor na ito, tuluyang maihihiwalay ang Estonia, Latvia at Lithuania. Tinutukoy ito ng mga militar bilang Achilles' heel ng NATO. Ayon sa mga simulation ng digmaan, maaaring masakop ng Russia ang mga bansang Baltic sa 60 hanggang 72 oras kung kulang ang depensa. At mangyayari ito bago pa makarating ang anumang malaking tulong mula sa NATO. Diyan nagkaroon ng isang matalino at ironic na ideya ang mga Lithuanian. Kung ang mga taktika ng depensa ng Russia ay naging epektibo laban sa NATO sa Ukraine, bakit hindi gamitin ang parehong mga taktika laban sa mismong Russia? Noong Agosto 2025, inanunsyo ni Dovile Sakaliene, kalihim ng depensa ng Lithuania, ang pinakaambisyosong proyekto ng depensa ng bansa. Isang defensive belt na may 50 km lalim sa kahabaan ng buong hangganan ng Lithuania sa Russia at Belarus. Pero hindi ito basta-bastang proyekto. Halos kapareho ito ng linyang Surovikin na pinakita namin kanina, pero inangkop para sa heograpiya ng Lithuania. May tatlong antas ng depensa. Bawat isa ay may kanya-kanyang partikular na tungkulin. Nagsisimula ang unang antas mismo sa hangganan at umaabot ng 5 kilometro. Ito ang sona kung saan sinusubukan nilang pigilan agad ang kalaban sa simula pa lang. 6 na metrong lapad na balakid sa tangke. Pinipigilan ang pagdaan ng mga tangke. Kaagad sa likod nito, makakapal na hanay ng mga konkretong ngipin ng dragon. Sa pagitan nila, malalawak na minahan na may mga minang sumasabog kapag tinapakan ng mga tangke o sundalo. Para magawa ito, umalis ang Lithuania sa isang pandaigdigang kasunduan na nagbabawal sa mga minang antipersonal. Dahil dito, magagamit na nila ang mga iyon nang hindi lumalabag sa patakaran. Bumili sila ng 85,000 minang kontra-tangke sa halagang 58 milyong dolyar at karagdagang mga mina na nagkakahalaga ng 11 milyon. Pinatatag na mga trintsera at mga combat point ang bumubuo sa unang harang na ito. Ang pangalawang layer ay mula 5 hanggang 20 km mula hangganan. Ito ang lugar kung saan sinusubukan nilang guluhin ang mga nakalusot sa unang layer.
Malalaking imbakan ang puno ng tonelada ng barbed wire, konkretong blok at metal na estruktura para harangin ang mga tangke. Inihanda ang mga tulay para pasabugin kung kinakailangan, upang pigilan ang mabilis na pag-usad at bigyang panahon na tapusin ang mas maraming linya ng trinsera at mga pinatibay na posisyon. Ang ikatlong layer ay mula 20 hanggang 50 kilometro mula sa hangganan at ito ang huling depensa. Pupuputulin ang mga puno sa tabi ng mga pangunahing kalsada para pilitin ang mga mananakop na dumaan sa mga tiyak na daan kung saan mas madali silang atakihin. Inilalagay ng layer na ito ang Vilnius sa likod ng ikatlong depensa. Gaya ng nakikita mo, bawat layer ay may partikular na layuning militar. Ang una ay humaharang at nagpapahina sa unang pag-atake, ang pangalawa ay sumisira at nagkakagulo sa mga puwersang nakalusot. Ang pangatlo ay nagtutulak sa kakaunting natira papunta sa mga posisyon kung saan maaari silang wasakin ng mga tropa ng OTAN na dumating bilang mga reinforcement. Pero alam mo ba kung ano ang mas kahanga-hanga sa kwentong ito? Ang gastos para gawing isang kuta ang buong bansa. Yan ay dahil ang Lithuania ay naglalaan ng 1 bilyon at 100 milyong euro sa loob ng 10 taon. Para sa isang maliit na bansa, napakalaking puhunan yan. Gumagastos na sila ng 5.5% ng lahat ng nalilikha ng bansa para sa depensa, isa sa pinakamalalaking proporsyon sa NATO. Ang unang yugto ng proyektong ito ay tatagal hanggang 2028. Ang layunin ay mapagana ang mga pangunahing depensa bago mag 2030 kung kailan inaasahan ng mga military analyst ang posibleng pananakop ng Russia. Hindi nag-iisa ang Lithuania sa pagsisikap na ito. Noong Enero 2024, inanunsyo ng Latvia, Estonia at ng mismong Lithuania ang Baltic Defense Line. Isa itong koordinadong proyekto na may mahalagang layunin: patibayin ang 1,600 kilometro ng hangganan laban sa Russia at Belarus. Ang Estonia ay nagtatayo ng 600 na reinforced concrete bunkers na nagkakahalaga ng 60 milyong euro. Bawat bunker ay kayang tiisin ang direktang tama ng isang 152 mm na artillery shell, ang uri ng bala na madalas gamitin ng Russia. Ang Latvia naman ay nag-invest ng 300 milyong euro sa loob ng 5 taon. Mga ngipin ng dragon, mga hukay na antitangke at imbakan ng mga kagamitang pang-inhinyero. Samantala, itinayo ng Polonya ang pinakaambisyosong proyekto sa pinakatimog na bahagi na tinatawag na Eastern Shield. Nag-i-invest man sila ng 2.4 bilyong euro para patibayin ang 700 kilometro ng hangganan hanggang 2028.
Pinaghalo ng proyektong Polish ang tradisyonal na pisikal na mga harang at makabagong teknolohiya, mga kamera na nakakakita ng mga drone, pagmamanman gamit ang satellite, at mga kagamitan para harangin ang komunikasyon ng kalaban. Pero kahit na may ganitong kalaking investment, hindi maiwasang itanong, talaga bang gagana ang mga fortification na ito? Sa huli, ang kasaysayan ay may magkaibang mga halimbawa. Ang sikat na French Maginot Line ay nabigo noong 1940 dahil ang mga Aleman ay dumaan lang sa paligid nito sa pamamagitan ng Belgium. Samantala, ang Russian Surovikin Line ay gumana ng perpekto noong 2023 kahit papaano sa loob ng ilang panahon. Mahalaga ang pagkakaibang ito. Ang mga bagong depensa sa Baltiko ay walang kahinaan sa mga gilid. Sinasaklaw nila ang buong hangganan. Ang tanging bahagi na hindi napalakas ay ang koridor ng Suwalki na nag-uugnay sa Polonya at ipagtatanggol ng buong NATO. Ang paggawa ng depensa ay isang bagay, iba naman ang paggamit nito sa aktwal na sitwasyon. Dahil dito, masusing pinag-aralan ng mga tagaplano ng Baltic kung bakit napakabisa ng linya ni Surovikin. Ang sagot na nahanap nila ay nakakagulat. Isang sinaunang estratehiyang militar na tinatawag na elastikong depensa ay gumagana ng ganito. Imbes na pigilan ang pag-atake sa isang nakapirming linya gaya ng pader, papasukin mo ng kaunti ang kalaban, pero dahan-dahan mo siyang pahihinain hanggang hindi na siya makapagpatuloy. Matagumpay na ginamit ng mga Sobyet ang taktikang ito laban sa mga Aleman sa labanan sa Kursk noong 1943. Pinahusay ng mga Ruso ang teknik na ito sa Ukranya. Ngayon, natututo ang OTAN mula sa kalaban upang ipagtanggol ang sarili laban sa mismong kalaban. Isa itong pambihirang sitwasyong militar. Literal na kinokopya ng Kanlurang Alyansa ang mga taktika ng depensa na laging ginagamit ng mga Ruso. Pero ngayon ay para protektahan ang sarili laban sa mismong Rusya. Ang mga fortipikasyong ito ay higit pa sa konkretong semento at bakal. Ipinapakita ng mga ito ang isang ganap na pagbabago sa paraan ng pagtatanggol ng NATO. Dati, gumamit ang NATO ng estratehiyang paunang presensya. Ganito ito, naglalagay ka ng maliliit na grupo ng sundalo sa hangganan at kapag inatake sila ng kalaban, automatikong digmaan na ito laban sa buong NATO. Para itong isang humanong alarma.
Ang problema sa estratehiyang ito ay tinatanggap nitong maaaring pansamantalang mawala at muling mabawi ang teritoryo. Pero matapos makita ang nangyari sa mga lugar sa Ukraine na sinakop ng mga Ruso, nagpasya ang mga bansang Baltiko na hindi ito katanggap-tanggap. Ang Advanced Defense ay estratehiyang naglalayong depensahan ang buong teritoryo mula sa simula ng pag-atake, hindi papapasukin ang kalaban kahit isang metro. Ipinaliwanag ng Aleman na general na mamumuno sa bagong tropa sa Lithuania na hindi kailangan pigilan ang pananakop sa hangganan mismo. Pero gawing isang mabagal at madugong digmaan ng 60 araw ang isang mabilis na pag-atake na tatagal lang sana ng 60 oras at sapat na ang panahong iyon para makapagpadala ang NATO ng lahat ng kanilang puwersa para tumulong. Sa totoo lang, tungkol sa mga dagdag na puwersa, may ilan na ngang papunta na. 5,000 Aleman na sundalong mataas ang pagsasanay ay mananatili ng permanente sa Lithuania hanggang 2027.
Handa ang Alemanya na mangako sa kasong ito. Mayroong tatlong elemento na nagbibigay ng kapani-paniwalang panakot.
At kung kinakailangan, ang kahandaan na ipagtanggol ang teritoryo ng NATO ng bansang ito. Pangalawa, sa pagbibigay ng kapani-paniwala, matatag at maaring i-deploy na mga puwersa. Sa ikatlong lugar, ito ay tungkol sa pagiging mapagkakatiwalaan.
Mapagkakatiwalaang puwersa para sa ating mga kaalyado, sa ating mga kasosyo, para sa bansang ito, Lithuania.
Tingnan mo, hindi lang sila nandoon para magpakita ng suporta. Nandoon sila dahil kailangan talaga sila ng Lithuania. Sa 23,000 sundalo, kulang talaga ang tao ng Lithuania para magpatakbo ng malaking sistemang depensibo mag-isa. Sa kabila ng hangganan, ang Belarus ay may 65,000 aktibong sundalo at 350,000 reserbistang sundalo. Ang Russia ay may pabago-bagong bilang ng mga tropa sa Western Military District at sa Kaliningrad. Bago ang digmaan sa Ukraine, may 25,000 sundalong Ruso sa Kaliningrad, ngunit ngayon ay 6,000 hanggang 10,000 na lang. Ngunit mas pinapabayaan nila ang mga taktikal na sandatang nuklear. At ang mga bagong hypersonic missile na Oreshnik ay nagdudulot ng problema para sa mga nakapirming depensa. Lumilipad ang mga ito ng higit 10 beses ang bilis ng tunog at kayang iwasan ang mga sistema ng depensa sa himpapawid. Kapag inilagay sa Belarus, maaari nilang tamaan ang mga command center, mga imbakan ng bala, at mga konsentrasyon ng tropa na mahalaga para sa mga linya ng depensa. Kaya naman, ang mga kuta ay bahagi lamang ng estratehiya.
Nag-order ang Lithuania ng 44 Leopard 2 tanks mula Alemanya, ang pinaka-advanced sa mundo. Bumili rin sila ng Israeli anti-tank missiles na nagkakahalaga ng 7 milyong dolyar. Pinuno nila ulit ang imbentaryo ng bala para sa artilyeriya. Tumaas din ang mga pagsasanay militar. Noong Agosto 2025, isinagawa ng Lithuania ang ehersisyong Lobo Feroz. Sa kahabaan ng hangganan ng Belarus, 350 sundalo at 50 kagamitang militar ang nagsanay kung paano ipagtanggol ang mga lugar na may mga sibilyan. At habang nagsasanay ang mga sundalo, nagtatrabaho rin ang mga makina. Nagsimula na ang aktual na konstruksyon. 27 bodega ng kagamitan ang naitayo na. Mga imbakan ng barbed wire, konkretong blok at mga estrukturang kontratangke ang naghihintay sa mga bodega. Ang mga unang hukay na kontratangke ay hinuhukay na ngayon ang Kailangan kong sabihin na hindi maikakaila na binabago ng mga fortipikasyong ito ang buong kalikasan ng banta. Dati, kung umatake ang Russia sa isang maliit na grupo ng mga sundalo ng NATO, maaari itong ipresenta bilang isang hindi pagkakaunawaan o aksidente. Pero ngayon, para makalusot sa mga depensang ito, kailangan ng Russia na magsagawa ng isang malakihan at koordinadong pag-ataking militar. At para malampasan ang mga linyang ito, hindi pwedeng maliit na pang-uudyok lang ang gawin ng isang mananakop. Kailangan nilang magsagawa ng malaking operasyong militar gamit ang mga tangke, artilyeriya, eroplano at libo-libong sundalo. Hindi maaring itanggi o ipaliwanag ang ganitong operasyon bilang hindi pagkakaunawaan. Isa ito mismong pananakop. Ang mga kuta ay nagpapatibay ng politika. Pinapabilis at ina-automate nito ang desisyon sa paggamit ng Artikulo 5 ng NATO na nagsasabing ang pag-atake sa isa ay pag-atake sa lahat. Pinapataas nito ang kredibilidad ng banta ng pagtugon sa pamamagitan ng pag-aalis ng puwang para sa interpretasyon. Kung gagana ang mga depensang ito ayon sa plano, hindi na kailangang subukan ang mga ito. Ang layunin ay panghinaan ng loob, hindi sirain. Hikayatin ang Rusya na anumang pag-atake ay hindi magreresulta sa mabilis na tagumpay, kundi sa isang mahaba at madugong digmaan laban sa buong NATO. Oras ang kalaban ngayon. Ipinapahayag ng mga analista na ang panahon ng pinakamalaking panganib ay sa pagitan ng 2029 at 2030. Pagdating ng oras na iyon, lahat ng palatandaan ay nagsasabing handa na ang depensa ng Lithuania. Magiging fully operational na ang tropang Aleman at kumpleto na rin ang Baltic Defense Line. Makikita mo, ipinakita ng linya ni Surovikin na mahalaga pa rin ngayon ang mga fortification. Ngayon, ang mismong mga target ng aral na ito ay ginagamit na ito laban sa kanilang mga lumikha.
Kung may ironya ang kasaysayan, ito na marahil ang pinakamalaking halimbawa nito. At ikaw, ano ang palagay mo sa estratehiyang ito? Naniniwala ka bang mapipigilan ng mga kuta na ito ang posibleng pananakop ng mga Ruso o mapapabagal lang nito ang hindi maiiwasan? Iwan mo ang iyong opinyon sa mga komento. Kung naging kapaki-pakinabang sa iyo ang nilalamang ito, mag-subscribe ka sa channel at ibahagi ito sa mga interesado rin sa mga pagsusuri tungkol sa militar at heopolitika. Hanggang sa susunod na video.